Ayan po mga kalingap, nandito tayo kay Kuya Jomar Vlogs. Ay, grabe. Bro, kamusta bro?
Ayos lang. Bakit? Anong ipinagparito mo?
Itong sasabihin ko sa iyo ay,
Mm.
wait lang.
Okay lang yan, bro.
Aray ko, sakit naman ng ano mo. <laughs>
May kasamang ano yan, galit.
Kasama God bro, ano kasi. So, ayun guys, dito na si Kalingap Dan. Bago natin ibigay kay Jomar, syempre si Kalingap Dan muna. At,
Okay.
grabe, green na green ka ngayon bro. Sugi mo ah.
Yun.
Mukhang maganda ang araw mo ngayon ah.
<laughs>
<laughs> Yeah bro, may nagpapabigay lang bro.
Ano yun?
Ano, galing sa supporters natin. At idol ka daw niya bro.
Wow. Wow, thank you so much po sa ibibigay niyo po.
At baka malay mo, magpadala siya ng shoes. Anong size mo nga?
Ay, grabe. 8.5 US.
Ay, 8.5 daw po ma'am.
US 9 or 9.
<laughs> Ay, grabe.
<laughs>
So ito bro, bilisan lang at
Uy, damit.
damit bro. Pang gym ata ito bro. Hindi ko alam. Ito nakalagay. Dan. Oh, Dan. T-shirt. Ano yan?
Thank you so much po. Para may dagdag ang aking white t-shirt. Dami ko ng white.
Galing kay Ma'am Lilian yan.
<laughs> Ma'am Lilian, thank you po sa binigay niyo. Salamat po at naalala niyo po kami. Thank you po.
Thank you po. Ayan po mga kalingap, nandito tayo kay Kuya Jomar Vlogs. Ay, grabe. Bro, kamusta bro?
Ayos lang. Bakit? Anong ipinagparito mo?
Itong sasabihin ko sa iyo ay,
Mm.
wait lang.
Okay lang yan, bro.
Aray ko, sakit naman ng ano mo. <laughs>
May kasamang ano yan, galit.
Kasama God bro, ano kasi
Ano?
gusto kong sabihin sa iyo na,
Nakamove on ka na?
uy!
Mabuli ka. <laughs>
<laughs> Matagal na.
Ah, okay.
Matagal na.
Ano?
Di, ano kasi may ano ko ba ito sasabihin?
Sabi mo na kaya. Ay, sorry.
Eh, galit ka na. Huwag ka magalit.
May, ano nga kasi yun?
Bawal dito maingay. Ano po mga kalingap, ito po, kasama na po natin si Kuya Jomar at ano naman, success na success ang Jomcar at sobrang ano, taas na nung nararating ng Jomcar ngayon.
Mhm. Mhm. Oh. May tumatawa eh. Pero sige, bakit?
Huwag na nga, ayoko na.
Huwag na, bro!
<laughs> Hindi ka.
<laughs>
Joke lang.
Pero hello sa mga Jomcar 18, happy 9th monthsary.
Ay, grabe. Happy night monthsary po sa inyo.
Kay Carla po, happy 9th monthsary.
Ay, kung nasaan ka man ngayon, Carla, sana ay masaya ka, di ba?
Oo, sana masaya ka. Sana mabuhay ka. <laughs>
<laughs>
Ano bro?
Road to forever na kayo ay, ano?
Yes.
Grabe.
Grabe.
<laughs> Bakit? At hindi ka naniniwala?
May mga ano kasi, may mga na...
Ano?
Ha?
May mga na-react dito sa parte dito.
May mga yata kasi sa ano, ewan ko ba, may mga ano yata dito.
Iba ang atmosphere, ano?
May mga tayong...
So, salamat at nakasama ka sa vlog ko, Jomar.
Oo. Oo naman bro.
Bihira ka pa namang nakasama <laughs> sa vlog ko.
Bihirang-bihira bro, ano?
<laughs>
Kasi nakasama kita pag nagko-concert ako.
Oo, minsan.
Oo. Buti nga at ano.
Pero, sana last na yun.
Wag naman.
<laughs> Joke lang. Hindi, ito. May pinapabigay lang, bro. Galing sa isang supporter ng Jomcar.
Eh, ano yun?
Nagpadala na siya sa'yo dati ng shoes, yung binigay kong ano.
Oh?
Oo. So, siguro di mo natandaan yun kasi sobrang dami. Hindi, joke lang.
Grabe naman.
Cut natin yun.
<laughs> O di, kaya naman.
Hindi, alam ko namang lagi mong naaalala lahat. Isa-isa yung mga ibibigay sa'yo.
Oo.
So, ito, munting ano lang ito pero napakaganda, bro.
O bakit?
Napasana all nga ako eh.
Ah?
Napasana all ako.
Patingin nga bro.
Ito. Tingnan natin kay Kuya Jomar, guys. Ito.
Ay, grabe.
Grabe.
Bro, baka sa akin na lahat. Akin na yan.
Hindi.
<laughs>
Kung magulo ako nagbibigay.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Sige. Ito po mga kalingap.
Eh, ano yun?
Socks! Yay!
Eh!
Hindi ka masaya?
Thank you! Uy, kulang ang puti kong socks. Thank you po mga kalingap.
Oh, masaya ka?
Kanino ito galing?
Ah, kay Ma'am Lilia.
Lilia?
Lilian.
Ma'am Lilian, eh, thank you po sa socks, sa socks. Alam ko po may kapartner po ito. Asan na?
Wala, yun lang.
<laughs> Ano ba to?
Yun lang, bro. Salamat po mga kalingap.
Yung magagamit ko to.
Mamaya po ay nabigay na po natin kay Kalingap Dan yung isa, kaya ano.
Alin dun? May binigay kay Kalingap Dan?
Oh, bibigay na.
Ah, okay, okay. Thank you, Ma'am Lilian.
Masaya ka naman sa socks.
Ay, oo, bro. Mas, ano tawag niyan? 1 week akong pwedeng hindi magpalaban ng socks.
Bakit?
Ah? Kasi madami tayong socks.
1 week yan gagamitin mo?
Hindi naman.
Ah, akala ko 1 week.
Dagdag siya sa ano, dagdag siya sa mga medyas natin.
Akala ko papalitan.
So, dati kasi tatlo-tatlong ano lang ako, medyas.
Ah, grabe.
So, after ng ano, kailangan ko na ulit maglaba.
Ay.
Parang wash to wear ako dati ay wear to wash.
Ngayon, kahit isang taon ka di mag...
Ay, grabe naman sa isang taon. Ano yung kabit ko? Puro medyas na lang.
Masaya ka naman.
<laughs> Oo naman, thank you po Ma'am Lilian sa inyong padalang ano, medyas. Super puti. Parang yung budhi ko.
Uy!
<laughs>
Joke lang, meron pa. Ito pa, oh. Sa'yo to.
Di, eh, grabe.
Grabe ka. Kala mo naman, ano ha. Oh, sa'yo to. Jomar.
Ay, patingin, salamat po.
At ito pa.
Eh,
Oh, ito ang pinakamalupit.
malupeton.
Oh, Jomar, white t-shirt.
Eh, <laughs> Jordan pa nga.
Uy! Ang ganda!
Thank you. Dagdag collection na naman to sa mga Jordan ko, bro.
Oh, ito kay Kalingap Dan na to eh.
Salamat, bro. Ako na magbigay kay Kalingap Dan.
Di, bibigay natin kay Kalingap Dan.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi interviewin ko siya.
Oh, sige, sige. Isa lang ako kay kita, Ma'am Lilian.
Lilian.
Thank you, thank you po sa inyong ano, padamit.
Grabe, oh. Siya yung nagpadala ng Aero, ano yung Aero something?
Minsan, Aero, ay yung pare-paras tayo, yung aero dito na malaki.
Oo. Oo, siya yun.
Pare-paras kami ito.
Galing from si Carla.
Tapos kay Kalingap Rab. Oo, meron din si Carla nun. Thank you po, Jordan Palma.
Meron din si Carla.
Oh?
Oo, binigay ko sa kanya kanina.
Meron din si Jordan. Pero ang nakalang, Jomar. <laughs> Hindi Jordan.
So, ayun po mga kalingap, thank you po at salamat po sa lahat ng patuloy na nagsusupport.
Joke lang po.
Na ito pong mga gantong simple, ano ay, sa amin po ay hindi ito simple.
Laki na po ito.
Malaking bagay po itong mga binibigay po ninyo at sobrang nakakataba po ng puso namin mga supporters sa mga nag-view po ng mga vlogs po namin. So, promote yung channel mo.
Uy, promote ko po yung aking channel po na dati po ay Kuya Jomar Vlogs. Ngayon po ay Kalingap Jomar po.
Wow!
Uy, thank you very much.
Parehas tayo. <laughs> Kuya David Vlogs.
Tres bro.
Si Kalingap David na ako.
Kalingap Vlog. Oh, so yun, thank you po sa mga may nahirapan pong maghanap po. Searchable na po yan, Kalingap Jomar po. And don't forget po to click the notification bell para lagi po ay updated sa atin po mga bagong uploads.
Uy!
And also po yung kay Kuya David Vlog.
Kala ko channel mo na ito eh.
Siyempre, subscribe ko na. Subscribe na. Hindi nga.
<laughs> Oo nga eh.
So, baka kasi may mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya David Vlogs kahit sa channel niya to pinapanood.
Salamat po. Oo nga, marami.
Oh, marami.
Siyempre, huwag natin kalimutan si Kuya Bal, si Kalingap Rab, si Ma'am Edna, si Jack, yung buong KBOYS guys.
Atin.
Grabe ang trabaho ng KBOYS ngayon. Pati yung mga BSM Boys, mga Kalingap Partners, Reactors, lahat po. Yun lamang po mga Kalingap. God bless po sa lahat. Jesus loves you. Bye!
Bye po.
At kaibigan nyo, mga kalinga, laging nandyan. Umaraw man o umulan, basta merong nangangailangan. Mabuti na kaibigan, kasamang lumaban sa kahirapan. Kahit anumang pagsubok, para sa inyo, merong mabuti na puso, siya ang kalingap nyo. Handang gawin ang lahat para sa kapuspalan at sa pagtulong di magsasawa. Masiyahin at matulungin, talentado, mabuti ang puso, maaasahan kahit saan walang iwanan. Kaya mag-subscribe ka na, manood sa mga video niya, saan man ay kasama niyo siya. Kaya kay Kuya David Vlog.